Dave Mirra Signature Series. Yan ang magiging footrest ng ating BMX Cub. At eto, kakalasin at chachap-chapin na natin to. At pinagpira-piraso ko nga ito hanggang maging tatlo para hindi siya tumama dun sa elbow ng ating double muffler. Tapos, nilagyan natin siya ng extension, flat bar lang, at finul weld para matibay. Tapos, tinanggal natin yung mga connector kasi hindi na natin siya itotornilyo. I-fix na natin siya para mas solido.
Kada banat namin talaga malulupit. Sa aming mga banat ay walang makahigit. Kada
At eto, sinukat natin siya sa magkabila para makasigurado tayo pantay ang trabaho natin. Tapos pinutulan na natin yung magkabilang dulo. At pumutol nga ako ng crank ng MTB. Tapos imamount natin para maging installation ng footrest. Ayan, finished product. Gagrind, mamasilyahin at pipinturahan na lang. At pagkatapos, i-install na natin yung ating Signature Series BMX pedal. Usong-uso nung mid-school.
On the top, bawat laban panalo. Garantisado sa karera malupit. At sa larangan na to, walang makakahigit. Nag-iisa lang talaga ang grupong mabangis na di madadaig ng mga grupo na panis. Sa dami nilang paso, wala nang makatalo. Sa dami ng tropeyo, sa aking bawat panalo.